Ma'am, kunin ko na po yung Form 137 ko. Busy ako, di ba? Bumalik ka na lang mamaya. Ma'am, sabi niyo po bumalik ako ng 1 p.m. Anong oras na ba? Di ba 1:05 na? Bumalik ka na lang bukas. Hala, si ma'am ang sungit na naman. Tara, balik na lang tayo bukas. Baka masungitan tayo. Bakit ang sungit mo? Binabayaran ka ba dito para magtaray? Anong section nito? Gawin mo yung trabaho mo, hindi yung taray ka ng taray dyan. Akin na yung Form 137 ko. Grabe, ang savage niya talaga. Super savage. Tayo pang isa, nagusot. Bilisan mo. My God. Okay, class, pwede na kayo mag-lunch. Be, buti nakalimutan ni ma'am yung assignment. Ma'am, may assignment po. Bida-bida ka talaga eh. No. Class, quiet. Steffi, ano nangyari dito? Ayun na naman si Steffi. Ma'am, may assignment po tayo. Si Gwen at saka yung tropa niya walang gawa. Isa ka ding bida-bida eh. Excuse me, pinagpuyatan ko yung assignment ko? Tapos pagpapabukas nyo lang? Puro kayo pagpapaganda, puro kayo lip tint, ang aasim nyo naman.
That's the girl. She's really a savage.
Ma'am, may assignment po tayo. Hala, gusto ko ding maging savage. Okay, pakilabas yung assignment. Yung mga walang assignment, papatawag ko yung mga magulang nyo, ha.
<laughs> Uy, di ba trio kayo dati? Nasaan na yung isa niyong friend?
Because you know, in a moment, it could all boom.
Okay. So, ano nga nangyari doon sa isa niyong friend?
Ewan. Di ba? Bigla niya na lang kami kinat off.
Oo. Ah, kaya pala. Uy, di ba trio kayo dati? Di ka na sumasama dun sa kanila. Kinat off mo daw sila eh.
Oo, kinat off ko sila. Trio-trio. Eh, sila lang naman dalawa yung close.
Oh, she mic drop.
Intindihan ba yon?
Yeah!
Libre mo ko. Nagpakikabit ka naman nila, baby.
Lo!
Steffi Winnie.
Okay, for our next topic, we will talk about elements and compounds. Now,
Steffi Winnie, we need you now more than ever.
And some mixtures are also
Guys, nagugutom na ako.
Steffi, do something.
So, it is difficult to distinguish mixtures and substances based on appearance. Now, class, how are elements different from compounds? Yes, Steffi. Ma'am, recess na po.
Eh!
Di ba naghahabol tayo ng lesson? O sige, mag-recess ka.
Oh, no.
Wala kang quiz mamaya, ah.
She's triggering the savage.
Now, how are elements different from compounds? Yes, Jonabel. Ma'am, kung pumapasok ka sana, edi sana hindi tayo naghahabol ng lesson.
Oh my God.
Madalas mong pumasok ng Manila paper kasi sa'yo eh.
She's also a savage?
Tara na, recess na tayo.
For the savage.
Paano kung bumalik yung greatest what if mo? Anong gagawin mo? Will you say hi? No. Just ignore. But you can't. What if your greatest what if is right in front of you?
Ngayon kayo, anong gagawin mo?
Dalhin kita sa aming bahay.
Hi. Again.
Di tayo mag-aaway, aalis tayo sa tunay na mundo.
Okay, class, bring one whole sheet of paper.
선생님.
Ay, ganda. Koreana pala to eh.
Beautiful life, 난 너의 곁에 있을게.
Ano? Anong tanong mo?
One whole po?
Eh, ano bang sabi ko? Di ba one whole?
미안해, 선생님.
Ay, Koreana pala to eh. Lutang na naman si Steffi. Ano ba, te? Lagi naman siyang lutang. Eyes on your papers. Dudukutin ko yung mga mata nyo.
Ani.
Ano ba yun?
Anong sagot mo sa one?
Letter D.
Quiet.
Burago?
Ay, Koreana.
Oh, every time I see you, 그댄
Ano ulit?
Dog. Sa 2.
Cat sa 3, boy. Sa 4, apple.
Finish or not finish, pass your papers.
Steffi, ano ba itong mga sagot mo? Puro dog, cat, apple. Ano to?
Uy, be, sabi mo dog ang sagot. Dog nga, letter D. Ano ba? Lutang ka na naman. Te, huy te. Huy te, yung crush mo nandyan.
안녕하세요, 가연정입니다. 감사합니다.
Pinagsasabi mo, te. Lutang ka na naman. Nagkay-drama marathon kasi ako kagabi. Yung Moving, nirelease nila yung first 7 episodes. Tinapos ko lahat kagabi. OMG, di ba bida dyan si Go Youn Jung?
언제부터인지 그대를 보며
Oo, te, kamukha ko, di ba?
Parang di naman, te.
Di naman lutang si Go Youn Jung, te.
Ay, te, kung ako lutang, doon may literal na lumulutang. Sinasabi ko sa'yo, te, panoorin mo na din. Sige na nga, panoorin ko mamaya sa Disney Plus. Go!
Steffi 선생님, are you okay?
Mukha ba akong okay?
Ay, sorry.
Ang baba ng grade ko kay Ma'am, 83. Nagpasa naman ako ng lahat ng requirements.
Baka may nakalimutan ka ipasa.
Hindi.
Stacy, anong grade mo kay ma'am?
90.
Hala, be, ako din. Huy!
Mas mataas pa yun sa akin, hindi nga yung nagpapapasok.
Hey!
Ma'am, bakit? Ba't po 83 lang yung grade ko? Kompleto naman ako ng requirements. Ayun yung na-compute kong grade eh. Kasalanan ko bang tatanga-tanga ka? Patingin ako ng record, ma'am. Hindi ko dala yung record ko. Pwes, dala ko. Ito lahat ng requirements ko, ma'am.
Hey!
Ano, mas mataas pa grade niya sa akin? Eh, pansit canton lang ambag niyan. Lo! O ano? Pati monay kaya?
True.
O, di ba? Ang sarap ng monay.
Oo, be. Tsaka yung pansit canton.
Ruleta ka, ma'am, ah. Nak, pakikuha nga nung laptop ko sa office.
Sumbong kita sa principal eh.
Pre, anong grade mo, pre? 75.
Ikaw, anong grade mo? 72.
Pre, pre, yung crush mo, pre. Pre, wag ka man.
Tang ina naman eh.
Hala, sorry, Steffi.
Pulutin mo yan.
Hey! Pre, ba't mo kasi ako tinulak, pre?
Sorry, pre, pero grabe naman ang ugali.
Ito na, Steffi, oh. Pre, wag mo na i-crush yan, pre. Ah, miss. Miss, dito ka na. Upo ka na dito.
Hindi, ayoko umupo.
Hey! Ah, miss, sorry ha. Mukha ka na kasing pagod eh.
Feeling gentleman ng puta.
Anong problema nun? Pinapaupo na nga eh.
Tigilan niyo nga ako.
O, eh, di wag ka umupo. O, ate, lakas ng tama mo. Ah, Steffi, mukhang mabigat yan. Tulungan na kita.
Hindi. Kaya ko to. Anong kala mo sa akin porket babae ako, mahina ako, ha?
Lo.
Hindi ko kailangan ng lalaki sa buhay ko.
Hey! Uy, Steffi, ikaw na nga yung tinutulungan eh. Ah, Steffi.
Ano ba? Wala ka bang mata?
Hey! Ah, sabay sana tayo mag-recess eh. Alam mo, Steffi, kaya hindi ka nagkakajowa kasi ang baho ng ugali mo.
Excuse me, hindi ko kailangan ng jowa para sumaya. Kaya kong sarili ko. Lalaki lang yan. Si Steffi ako.
Alam mo, Steffi, kaya hindi ka nagkakajowa kasi ang baho ng ugali mo.
Steffi Benim, ano score mo?
10 over 10.
Jessica, 9 over 10 ka. Sayang, isa na lang sana.
Hoy, ano ba yon? Tama naman yung sagot ko dito ah. Bakit minalian mo?
I can't wait to see how this turns out.
Kahit letter C to kanina, ginawa mo lang D. Letter D yung sagot ko. Nakikita mo ba? Malinaw naman, di ba? Ma'am, minalian niya yung sagot ko. Kahit tama naman. Siguro, gusto mo ikaw lang yung perfect. Gusto mo ikaw lang yung mataas. Ayaw mo matanggap na mas magaling ako sa'yo. Ma'am, pinagbibintangan niya akong mandaraya. Ma'am,
Totoo ba to, Steffi?
Letter C po talaga yun. Ginawa niya lang letter D.
Wala kang pruweba. Wag mo akong pinagbibintangan mandaraya ako.
Gusto mo ng pruweba?
Oh my God. This is the moment that I've been waiting for.
Jessica, saan ka pupunta?
Ay, mag-CR lang ako.
Jessica looks suspicious.
Follow her.
Yes, Steffi Benim.
Jessica, to the office now!
Kilalanin mo yung binabangga mo, be.
Another day, another slay.
Binagawa mo yung report natin. Nagawa ko. Di ikaw na din mag-report, ah. Okay. Okay, group 1, mag-report na kayo. Good morning, everyone. This is the work of myself. <gasps>
Oh my God! Is this another savage moment?
Kasi hindi tumulong isa kong kagrupo dyan. Ano, nakita kita hapon sa may fishballan kasama mo jowa mo. Puro karot.
She's so iconic.
Alam ba yan ng nanay mo? Tumulong naman ako ah. Bumili naman nila paper. Oh, tumulong naman pala yan. Ang hinihimutok mo dyan?
Shut up!
Eh. Puro ka pa report.
Totoo, tayo na lang lagi.
Fourth grading na, kami pa din nagre-report. Oh my God, she's really an icon. Magnanay nga kayong dalawa.
Ma! Di kita anak, uy.
As I was saying, this is the work of myself.
Be, parang nasobra na siya sa pagka-savage. Lo, ang ganda ni Steffi sa bangs niyo.
Parang tanga?
Steffi 선배님, 예쁘다.
Parang tanga to. Laksan mo pa.
Ay!
Ingay. Sorry po, ma'am.
Guys, huwag kayo maingay.
Boys at the back.
Lo.
Sorry, ma'am. Ingay niyo, ah. Last na yan. Hindi na po.
Lo, si ma'am. Lo.
Pag sa babae, galit na galit, pero sa lalaki, okay lang.
Eh!
Ha? Ano to? Ba't ang init ng dugo mo sa akin, ma'am, ha? Are you threatened?
Savage Mika.
Boys lang ba pwede mag-ingay, ha? O di boys na lang lahat.
My God.
Hala, te, ba't ka naka-uniform? Sa Lunes papasukan.
Pake mo.
Be, meron ka ba ngayon? Bibili lang naman tayo school supply sa National Bookstore. Be, ang gaganda ng notebook dito, oh.
Be, anong kulay ng notebook sa math?
Green daw, be.
Green.
Tapos blue sa English, yellow sa science, tapos...
Sige, kunin ko na lang lahat.
Te, ang simple ng notebook mo. Ito, ayaw mo nito, be, maartista. Ito, oh, si Cassie, tsaka si Marga.
Sa'yo na yan, be.
Wow, ah, parang di nag-cutting para makanood ng Kadenang Ginto.
Te, magji-GTEC pa ba ako?
Te, wag na. Sa first week ka lang naman masipag magsulat.
May personal, ah.
La, di ka naman marunong gumamit niyan, te.
Marunong ako, te.
Ah, kaya pala 75 ka sa math.
Grabe, ang high-tech na ng mga scientific calculator ngayon, no? Pwede ka mag-log in.
Baliw, hindi yan ganyan.
Hindi ba to yun?
Kaya ka nasa 75 eh. Te, saan mo naman gagamitin yan? Wala naman kayong printer.
May printer kami, te.
Oh, may printer pala kayo eh. Eh, ba't hindi ka nakakapagpasa ng assignment kay ma'am? Di ba puro
Okay na, kompleto na ako, te.
Lagi ka naman
Ah, Josh, ito na yung bahay namin. Yan na ba? Mm. Thank you sa paghatid. Una na ako, ah.
Pag-usapan muna natin ang iyong gabi.
Bye-bye.
Ikaw ang pahinga ko, mahal.
Ah, Josh.
Lumiliwanag Aking ngiti kapag kausap na kita, pasensya lang kung
May sasabihin sana ako. Ano yun? Gusto kita. Bakit? Kasi feeling ko special ako sa'yo. Tulad ngayon, hinatid mo ako sa amin. Ganun lang talaga ako sa lahat.
Kung mang-aakit, Akit ka na naman, pwede bang
Muna na.